Hello guys, welcome to my channel, please like and subscribe. Sa probinsya, ang pasipag ay isang mahalagang katangian ng mga tao. May isang kwento tungkol sa isang magsasaka na nagngangalang Mang Juan. Si Mang Juan ay kilala sa kanyang walang sawang pagtatrabaho sa bukid. Umaga pa lang, nasa sakahan na siya, nagbubungkal ng lupa, nagtatanim ng palay, at nag-aalaga ng mga hayop. Hindi siya natitinag sa init ng araw o sa pag-ulan. Isa si Mang Juan sa mga pinakamahusay na magsasaka sa kanilang barangay. Tuwing ani, laging mataas ang kanyang ani ng palay at mga gulay. Hindi lang siya mahusay sa pagsasaka, kundi mabait rin siya sa kanyang kapwa. Madalas siyang tumutulong sa mga kapitbahay sa kanilang mga gawain sa bukid kahit may kanya-kanyang sakahan sila. Kahit may edad na si Mang Juan, hindi pa rin siya napapagod sa kanyang trabaho. Mahalaga sa kanya ang magkaroon ng masaganang ani hindi lang para sa kanyang pamilya kundi para sa buong komunidad. Tinuturuan niya rin ang kanyang mga anak at mga apo ng mga sikreto ng mabuting pagsasaka. Sa bawat umaga, ang buhay ni Mang Juan ay puno ng pasipag, determinasyon, at pagmamahal sa pagtatanim. Siya ay isang inspirasyon sa kanyang mga kapitbahay at patunay na sa simpleng pamumuhay sa probinsya, maaari mong marating ang tagumpay kung may sipag at tiyaga ka.